Hi, welcome to my vlog, guys. So ayun, nandito po tayo sa McDo. Pupuntahan ko si Dayday dahil nandito siya. Sabi daw nila mga tropa, kumakain daw siya dito. So ayun guys, pupuntahan ko nga po siya. Ayan na guys. Ayan guys, ito po siya. Day, mag-hi ka muna sa vlog ko.
Hello guys.
Hello? So ayan, makipagkwentuhan lang muna ako sa kanya. Ayan guys. Lalagay ko na
Ano ito?
Ayan guys, so ayan nga kami guys. So ayan, oh, magkwento-kwentuhan lang muna ako. Then, siyempre, ano ako siya ha? Ano yan?
Oh, sarap to.
Ano eh? Ay, sarap yata yan ha. Tingnan ko nga yan. Ayan oh. Guys.
Masyado na malaking kinuha mo guys.
Oo.
Karami natin kanin.
Karami namin <laughs> kanin guys. Ayan nga po. Ayan nga po.
Okay, okay, siya muna po yung kakain naman.
Ayan. Ayan.
Ganyan po kami yan, para kami magkapatid niyan.
Ako naman po yung kakain. Wala, kulang po yung budget namin. Kaya hati po kami. Nagdala na lang po kami ng kanin.
Kanin. <laughs> Sige ito, ito. Sige, ma'am.
Yan. Titikman ko lang po.
Huwag kang mahiya sa akin dahil wala akong hiya pag ikaw yung meron.
Oo nga eh. Okay lang yan.
<laughs>
Sarap nga po. Nga po.
Okay, ako naman. <laughs> Ako naman kakagat dito.
Ayun nga po guys. So ayun kami. Nasa taas po kami. Ayun naman po. Siya naman po yung kakain. Next naman po. Kumagat po siya sa burger ko. <laughs> Este, siya po lang nagbili nito. Hindi nga po. Napadaan lang po ako. Nalibre pa ako ng burger. Ayun nga po. Shoutout pala kay, ano, kay Boss Migo. Tsaka kay
Naka-live ka?
Bro Datang. Ayan nga po. Ikaw na, mag-shoutout ka naman sa mga tropa natin dyan, mga brads.
Shoutout nga pala sa ano, mga katribo. Dito kami sa Tarlac ngayon eh.
Shoutout nga po. Ayan, dito kami sa taas. At syempre, kain-kain lang guys.
Mukha kami magkapatid pero magkapatid talaga kami. Yun ang the best, di ba?
Correct. Correct.
Oh, mag-coke kayo. Pero lasang kape.
Ayan guys. Mainit kasi kami guys, kaya
Anin mo ang pera kung bibili ka naman.
correct.
Di ba? Magagastos. Gastusin mo na lang.
Siya rin daw guys eh. Gagastos ka rin daw eh.
Nagyaya siya ng billiard tapos ano, 1K lang yung dala niya. Kulang pa ng 500 para pamusta 1.5.
Alright, so,
Mm.
tamang chill lang kami.
Ang siya naman kakain.
Ang dami namin dalang kanin.
Mm-hmm.
Isang <laughs> Isa lang yung patis na kinuha niya.
Isa lang yung patis. Kulang pa sa budget ah.
Kulang kami sa budget ngayon, guys.
Shout out, Lauro Saga.